Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay nandito tayo sa tataniman ng ano, ng ampalaya. Ah, kumbaga naglalagay na kami ng mga kawayan mga kagulay. Kung mapapansin nyo, madamo dyan, ayan ay gag-, uh, ruruturin din yan mga kagulay. Andun yung rotovator natin mga kagulay. Nandun. Kumbaga pinauna ko lang tong plat. Gawa nga ng ano mga kagulay, ah, hanggang linggo lang yung ano, yung tao na kinuha ko mga kagulay, hanggang linggo lang kasi. Kaya pinauna ko muna tong plat na pina ano, pina-rotovator, tapos pina-anuhan na ng plastic. Tapos paano na ng kawayan, bukas ay magkakabit na ng tie wire dyan mga kagulay. Dyan sa taas niya, mga seven siguro. seven feet ang taas. Pero itong kawayan mga kagulay, nasa nine feet to mga kagulay. Kumbaga yung taas lang dyan, simula dyan sa may, sa may ano niya dito mga kagulay. Dito hanggang doon mga seven feet siguro mga kagulay. Bali ang diskarte na gagawin ko dito mga kagulay, meron namang rechargeable na no, na pangalan nito, barena. Bubutasan na lang yan mga kagulay. Siguro may magre-react dyan mga kagulay sa mga manonood nito na nagtatanim pa bubutasan, lalaylay yung ano, yung tie wire. Pero ang gagawin dyan, dalawang butas dyan mga kagulay. Halimbawa dito mga kagulay, eto bubutasan dyan mga kagulay, dyan isusuot yung tie wire, tapos bubutasan ulit daw para tatalian ng ano, tatalian siya ng pangalan nito, ah, tie, ah, tie box. Tatalian siya ng banana twine papunta doon para hindi siya lumaylay. Yun ang diskarte kong gagawin dyan mga gulay. Kasi iniisip ko kapag igaganon yung ano, mas matagal. Kaya ano na lang, may taga isang ano, taga isang taga-butas. Madali lang naman yung butasin to kasi ano lang naman to mga kagulay. Ganun ang diskarteng gagawin ko. Saka kung mapapansin nyo mga kagulay, nasa gitna siya. Ah, may diskarte rin ako dyan mga kagulay. Ah, talaga naman nasa gitna dyan, pero ang diskarte kong gagawin dyan mga kagulay ay ta, kaya ganyan yan ko mga kawayan ng mga medyo matitibay talagang kawayan yan mga kagulay. Ang diskarteng gagawin ko dyan mga kagulay ay dito lang ako sa gilid. Dito lang ako sa gilid magtatanim mga kagulay, dito. Dito lang mga kagulay, dito ako magtatanim, isang ganyan. Kasi ang plano ko mga kagulay, kapag dyan ako magtanim, ah, para sa susunod, kapag natapos halimbawa to, natapos tong cropping na to ng ampalaya, pwede ako magtanim ulit doon sa susunod. Doon. Kaya kung mapapansin yung sinasabi ko na bubutasan dito, para hindi basta-basta rin maano yung ano, tie wire, para hindi siya yung ma- kasi kapag nabalik ko yung tie wire mga kagulay, kapag umano yung pinakagalvanize doon mga kagulay, doon nagkukos ng kalawang. Yun ang ano ko doon mga kagulay, nagkukos ng kalawang yun mga kagulay. Kaya bubutasan ko dito, tapos bubutasan doon para itata, igaganon lang yun para hindi lumaylay mga kagulay. Kumbaga uh, sinasabi ko lang yung diskarteng gagawin ko dito mga kagulay. Kaya dito ako magtatanim sa gilid niya mga kagulay.
May magsasabi, ba't ang layo dun sa may poste? Madali lang gawa ng paraan yan mga kagulay. Gagawa, uh, ano ko lang ng stick na pa ganyan, tapos stick na hanggang ganyan, papupuntahin na dito mga gulay. Diyan, diyan na pakagapangin. Yun ang discarding gagawin ko dito mga gulay. Saka dito, nga yung sabi ko kanina, madamo yan. Baka sabihin niya, nako, napakadamo niyan boss. Baka may magsabing ganon. Ito po ay paparotor pa to sa gitna. Kumbaga inuna na lang to kasi hanggang, hanggang linggo lang yung tao na kinuha ko mga kagulay. Kaya siyempre, uh, gagawa rin ako ng paraan kasi kung ruruturin pa lahat to, uh, wala rin ano driver nung ano nung rotovator, busy rin. Kaya ganito nang ginawa ko para meron trabahuin kasi hanggang linggo lang meron trabahuin yung tao na kinuha ko dun sa amin sa San Franz. Ah, ang una ko sa kanya, sabi ko gumawa ka na lang ng eighteen plat, tapos tatab para matabunan ng mga tao. Tapos pag natabunan, ayun nga, lalagyan na kagad ng kawayan, tapos lalagyan na ng tie wire dyan, doon, hanggang doon yan mga kagulay. Tapos pag natapos yun mga kagulay, di ba nga hanggang linggo lang sila mga kagulay, hindi pa naman namin lalagyan ng ano dito sa mga dyan, ay rotovator, rotovator tong ano mga kagulay, tong gitnang to para mawala yan damo na yan. Yan ang diskarte mga kagulay kasi gawa nga ng hanggang linggo lang yung tao. Eh ano ngayon, anong araw na ngayon mga kagulay ay uh, Biyernes na, Sabado na bukas mga kagulay. Kaya siyempre uh, bilang pinagkatiwalaan dito ng ano may-ari ng lupa, gagawa rin ako ng paraan para uh, hindi rin masayang yung pagtitiwala sa akin ng may-ari ng lupa mga kagulay. Kumbaga nasa Maynila kasi siya, sabi niya sa akin, oh, ikaw na lang bahala dyan. Siyempre kung nagtiwala sa iyo ang isang tao, dapat ay suklian mo rin. Kumbaga hindi lang yung pabanjing-banjing din mga gulay. Although hindi ako tatrabaho dito mga gulay, sila lang. Pero ginagawa ko siya ng mga paraan, mga diskarte na mas mapapabilis din yung ano, yung trabaho mga kagulay kasi hanggang linggo lang sila. Kaya yun ang, kaya makikita yung ganyan, may plot na dito, tapos dito ay panay ano pa, panay damo. Eh, yun nga, pinaliwanag ko sa inyo mga kagulay na ipaparotovator yan para malinis yan mga kagulay. Ganun lang yung diskarte mga kagulay kasi sarili naman nila yung rotovator. Kumbaga yung driver lang, yung mag-ooperate lang ang kulang. Kaya nga sa susunod mga kagulay, mag-aaral din ako niyan para kahit na ano, ako lang din ang mag, ah, mag-ooperate mga kagulay. So ayan mga kagulay, mga di pa malaman kung ilan matatanim dito. <clears throat> Hindi pa natin malalaman mga kagulay kung ilan matatanim dito. Basta i-update ko kayo dito. Ito ay ah, ampalayan. May magtatanong na naman sa akin na kung anong basal ko. Wala po mga kagulay. Kasi ito ay kumbaga At uh, taon din to na nabakante tong anong to mga kagulay, ka kumbaga parang fertile pa yung lupa mga kagulay. Kaya hindi na rin ako, kahit naman hindi fertile mga kagulay, kahit gusto kong magbasal, wala rin kasi makuhanan dito mga kagulay, wala siyang makuhaan. Kaya ganun na lang mga kagulay ang ginawa, wala na lang siyang ano, wala na siyang pangalan nito, ah, basal. Wala pa akong ginamit na basal, kahit doon sa talong wala rin akong ginamit na basal mga kagulay, kasi nabakante ito ng matagal, hindi lang isang buwan, dalawang buwan, matagal na panahon mga kagulay. Kaya ang iniisip ko naman, natubuan siya ng ano, kasi ang ginawa nila dito mga kagulay, rotovator lahat to, tapos pinabayaan na naman, natumuan na naman ng ano. Kaya inisip ko baka fertile na tong lupa na to mga kagulay, kasi galing dati to sa uh, palayan. Ewan ko kung ilang taon na to na hindi na palayan mga kagulay. Kaya wala rin akong nilagay na basal. So ayun mga kagulay, pinakita ko lang sa inyo to. Ito yung tataniman ng ano, ng ampalaya. Hindi pa rin ako nag ano, nag uh, pupunla, kasi ang gusto ko, ang gusto kong mangyari, malagay na lahat yung nandyan, yung mga ano, kung ano man na may lalagay dyan, mga gulay, itong balag na to, matapos muna lahat para hindi na problema. Yun ang gusto ko kasi mangyari mga gulay, kaya inuna ko na itong balag. Kaya makikita nyo yan, yan, may balag na siya mga kagulay. Ayan na siya. Ayan. Ganyan lang siya mga gulay. Kaya sinabi ko rin kagad yung ano, uh, sa susunod ko pa nga sana sasabihin yung diskarte kong gano'n kapag makikita nyo na na ano na uh, nagtanim na ako tapos doon pa rin. Kasi yun nga ang plano ko mga gulay, dyan muna sa gilid yan. Parang talong lang ba na double row, pero to sa sitaw hindi ko ito double row, dyan muna single row dun sa gilid. Tapos pagkatapos ng cropping na yon, halimbawa apat na buwan, tatanggalin lahat ng ano, ito matibay naman to, kaya pinala, pinabaon ko talaga maigi itong anong to mga kagulay, yung kawayan na yan. Tsaka pumili ako ng kawayan na yung ano, yung matibay talaga mga kagulay. Yan ang plano ko dyan para hindi rin uh, magastos sa susunod mga gulay, kasi siyempre sa susunod papatanggal ka lang tapos tatanim ka lang ulit dito sa gilid niya mga gulay. Gayon ang plano ko. Kumbaga diskartehan lang mga kagulay. Yan lang ang pag-ano para sa susunod, unti na lang yung gastos namin. Hindi ka nagagastos sa plastic, wala naman mga uh, ano dito, mga manok na para mabutas yan. Kaya ganun ang ginawa ko mga kagulay. Kasi ganun din naman yung iba mga kagulay, dito iano, masasayang lang yung plastic sa susunod. Halimbawa apat na buwan, tapos di mo na magagamit. Di katulad sa talong na kung halimbawa pitong buwan ay bawing-bawi ka naman. Dito rin naman kahit nasabi na lapit na buwan, matabutan mo lang yung presyo ng mahal ng ampalaya, bawing-bawi ka pa rin naman. Pero sa kawayan kasi mga kagulay, magastos sa kawayan. Although mayroong sariling kawayan yung may-ari, kaso lang siyempre hindi, para ano na hindi na ganong gumastos, ay ganun ang ginawa ko, ganito ang gagawin ko para sa susunod. Wala na akong labor na ma, ano, ma, sa susunod na tanim, wala na akong labor na ah, kailangan. Ganun ang discarding ginagawa ko dito mga kagulay. Di ko alam kung may gumagawa na nito kasi ako iniisip ko rin kasi siyempre, ah, kumbaga ang usapan nga namin dito, sabi ko sa inyo nung nakaraan na ah, kaltas lahat ng gastos bago maghati. Ganun ang ano dito, kanya lupa, kanya mga gastos, tapos kakaltasin lahat kapag nagano na hanggang sa makaltas lahat. Halimbawa, ah, twenty million na gastos, kakaltasin nyo. Kapag nakaltas na yung twenty mil gastos, saka kami maghati. Halimbawa, ka apat na harvest eh, na bawi na yung gastos, yung panglimang harvest, kada harvest na yon kung magkano, halimbawa, ah, ten thousand na ma mapagbebentahan, tag five thousand kami. Ganon yung usapan namin mga kagulay. Kaya siyempre ako, kung mas marami yung gastos niya, mas matagal ako makakaparte. Kaya umaano rin ako na mas makakatipid mga kagulay. So ayun mga kagulay, sa hanggang dito na lang ako. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa ah, pangalawang project ko dito sa Ampalaya. Doon sa sitaw wala pa kasi wala pang plastic, di pa dumarating mga kagulay. Ah, maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin. Ah, God bless po sa ating lahat.